Si Miguel Lopez de Legazpi ang unang gobernador-general ng Pilipinas. Tama, siya ang nagtatag ng kolonyang Espanyol sa bansa noong isang libo limang daan at animnapu't lima. Ang La Solidaridad ay opisyal na pahayagan ng Katipunan. Mali, ito ay pahayagan ng mga propagandista sa Espanya. Ang Doktrina Cristiana ang unang aklat na inilimbag sa Pilipinas. Tama, inilimbag ito noong isang libo limang daan at siyamnapu't tatlo gamit ang baybayin at alpabetong Romano. Si Raha Humabon ang tumutol sa pananakop ni Magellan. Mali, siya ay nakipag-alyansa kay Magellan at nagpabinyag bilang Kristiyano. Ang lungsod ng Maynila ay itinatag bilang kabisera ng Pilipinas noong isang libo limang daan at pitumpu't isa. Tama, ginawa ito ni Miguel Lopez de Legazpi bilang sentro ng kolonyal na pamamahala. Ang Bataan Death March ay tumagal ng higit isang daan kilometro. Tama, ang mga bihag ay sapilitang pinalakad mula Mariveles patungong Capas. Ang unang republika ng Pilipinas ay idineklara sa Barasoain Church. Tama, dito pinasinayaan ang republika noong Enero dalawampu't tatlo, isang libo walong daan at siyamnapu't siyam. Si Gregorio del Pilar ay namatay sa labanan sa Zapote Bridge. Mali, siya ay namatay sa Battle of Tirad Pass noong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam. Ang Conchology Museum sa Bohol ay may pinakamalaking koleksyon ng kabibe sa bansa. Tama, tahanan ito ng mahigit labindalawang libong shell species. Si Emilio Aguinaldo ang pumirma sa Kasunduan ng Paris. Mali, ang kasunduang ito ay nilagdaan ng Espanya at Estados Unidos. Ang Mount Mayon ay isang extinct volcano. Mali, ito ay isang aktibong bulkan na kilala sa perpektong hugis apa. Ang Balangiga Bells ay isinoli sa Pilipinas noong dalawang libo at labing walo. Tama, matapos ang mahigit isang siglo, ibinalik ito ng Estados Unidos sa bansa. Ang Fort Santiago ay bahagi ng Intramuros.
Tama, isa itong makasaysayang kuta na ginamit noong panahon ng Espanyol. Ang Acta de la Proclamación de Independencia del Pueblo Filipino ay ang orihinal na dokumento ng Araw ng Kalayaan. Tama, isinulat ito ni Ambrosio Rianzares Bautista noong isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Si Josefa Llanes Escoda ang nagtatag ng Girl Scouts of the Philippines. Tama, itinatag niya ito noong isang libo siyam na daan at apatnapu upang palakasin ang kababaihan. Ang unang eroplano sa Pilipinas ay lumapag noong panahon ng Espanyol. Mali, dumating ang unang eroplano noong isang libo siyam na daan at labing isa, panahon ng Amerikano. Ang lungsod ng Cebu ang pinakamatandang lungsod sa Pilipinas. Tama, itinatag ito noong isang libo limang daan at animnapu't lima bago pa ang Maynila. Si Diego Silang ay lumaban sa mga Hapones noong World War Two. Mali, siya ay lumaban sa mga Espanyol noong ika-labing walong siglo. Ang Basi Revolt ay isang pag-aalsa laban sa buwis sa alak. Tama, noong isang libo walong daan at pito, nag-alsa ang mga Ilocano laban sa monopolyo sa Basi. Ang Bangsamoro Organic Law ay nilagdaan noong dalawang libo at labing walong. Tama, layunin nitong bigyan ng otonomiya ang mga rehiyon sa Mindanao. Ang unang pelikulang Pilipino ay may pamagat na Zamboanga. Mali, ang unang pelikulang Pilipino ay Dalagang Bukid noong isang libo siyam na daan at labinsiyam. Ang Malolos Constitution ang kauna-unahang saligang batas ng Pilipinas. Tama, ito ay ipinagtibay noong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam sa panahon ng Unang Republika. Ang K K K ay nangangahulugang kagalang-galangang katipunan ng mga kababaihan. Mali, ito ay kataas-taasan, kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. Si Sultan Dipatuan Kudarat ay isang makapangyarihang pinuno sa Mindanao. Tama, pinamunuan niya ang paglaban sa Espanyol noong ika-labimpitong siglo. Ang Corregidor ay ginamit bilang huling tanggulan ng mga Amerikano noong World War Two. Tama, ito ang naging huling depensa laban sa mga Hapones noong isang libo siyam na daan at apatnapu't dalawa.